So hello mga kasolar. So kumusta? And sa ngayon pag-uusapan natin yung solar charger ko na One-Solar MPPT. So yung i-discuss ko ngayon is kung paano isi-set yung solar charge controller natin na One-Solar. So itong topic is magiging guide sa mga gustong gumamit ng Onesolar MPPT solar charge controller. So kung mapapansin nyo, may dalawa akong Onesolar MPPT solar charge controller dito na tig 40 amperes kada isa. So ito yung isa kong solar charge controller. So kung mapapansin nyo, merong display dito. So bago tayo pupunta doon sa pag set ng mga parameter settings niya at kung ano-ano pang mga settings, didiscuss ko muna kung ano yung mga naka-display dito kung hindi pa natin pinipindot yung mga buttons. So meron palang apat na buttons, yung menu, down, up, and enter. So ito yung gagamitin natin para sa pag-set ng solar charge controller natin na One-Solar. So meron akong manual dito na in-explain kung ano yung mga naka-display. Tawag dito sa ganitong naka-display is main interface description niya. So dito, yung number 1, ito yung PV module voltage. Number 2 is yung daily power generation. Number 3 is charging power. Number 4, ito, charging current. Number 5, battery capacity indicator. 6, battery voltage. Ito yon. 7, total power generation or charging volume. So hindi ko na isa-isahin kasi yung mga importante lang dito is yung number 1, 3, 6. So yung iba for monitoring na lang yan. So meron kasing nag-comment sa akin nung nag-create ako ng video na ito daw is yung PV current, which is hindi based sa manual, hindi siya PV current or solar panel current. Ito ay charging current. So ito yung current na pumapasok directly sa battery at ito naman yung voltahe ng battery. So bago tayo pupunta sa settings, check muna natin yung description or yung specs ng solar charge controller natin.
So ito guys yung box ng solar charge controller ko. Binili ko to 1 year ago na. Kung to be exact siguro mga 1 year and 2 months na. So ito yung box niya. May nakalagay dito na picture ng MPPT, which is, kung titingnan natin, walang One-Solar na nakalagay. So I think rebrand lang to. Ginawa lang siguro to sa China at pinalagyan ng One-Solar ng logo or ng brand nila. Kaya kung dito sa picture wala siyang nakalagay na One-Solar. Pero yung product mismo is may One-Solar na nakalagay. So punta tayo dito sa specs niya. So yung model is MP40. Rated current is 40 amperes. So I think yung available sa market dito sa Pilipinas para sa One-Solar is 40, 60, and 80 amperes. Meron pang iba pero may mga 100 amperes din siguro. Pero medyo mahirap nang hanapin yun. So yun, 40 amperes lang yung ginamit ko dito. And punta tayo sa battery voltage. Compatible siya for 12, 48, and 24 and 48 volts. And naka-auto yung settings niya. So titingnan natin mamaya kung naka-auto siya kasi nung ni-review ko yung manual, pag lithium battery yung battery mo is hindi to naka-auto. So isi-set mo talaga yung current voltage. Naka-auto lang siya pag naka lead acid yung battery. So sa maximum input voltage or maximum solar panel or PV input voltage, 150 volts. So dapat hindi tayo lalagpas dito beyond sa 150 volts. Delikado na yung solar charge controller natin. So recommended module power for 12 volts, 560 watts, 24 volts, 1120 watts, 48 volts, 2240 watts. So meron akong video na ginawa na naka-upload na rin sa channel ko. Nakalagay dito sa specs niya is 560 watts yung maximum. Pero yung in-oversize ko yung solar panel ko. Dalawang 500 watts yung ginamit ko. So mapapanood niyo yan, check niyo lang sa mga dinownload ko na video sa channel ko. So magwa 1 year na, hanggang ngayon operational pa rin na naka-oversize yung solar panel ko. So dito naman tayo sa recommended input voltage. So yung recommended input voltage for 12 volts is 18 to 60 volts.
24 volts, 36 to 72, and 48 volts is 72 to 244 volts. So, dito lang mag-range yung 12 volts natin since 12 volts yung setup ko. Hanggang 60 volts lang yung PV input voltage natin. So, balikan ko muna yung setup ko kasi ipapakita ko yung battery. Ang bili ko nga pala nito guys is 4,500 sa One-Solar dito sa Iloilo branch nila. And sa online, I think 4,500 din to. Ilalagay ko lang sa description box ang link nito sa online, sa Shopee at saka sa Lazada. So mga kasolar, medyo makalat yung wiring ko. Dalawang solar charge controller, isang inverter na 12 volts, one solar din. Ito, mapapansin nyo may one solar yung MPPT. Pero sa logo or sa picture dun sa box, wala. Ayun. And then, isang 12.8 volts na 280 amperes LiFePO4 na battery yung gamit ko dito. So, mamaya sa settings natin is LiFePO4 or lithium ion yung gagamitin natin na battery doon. So, ito na guys yung solar charge controller ko. Yung gagawin ko dito is i-off ko muna yung breaker na papuntang battery at galing sa solar panel natin para ma-simulate natin or makita sa actual kung paano yung magiging settings nito. So, sa pag-off pala guys, unahin muna natin yung galing sa solar panel. So, ito yun, no? From PB2 to SCC2 kasi solar charge controller to. 2 yung nakalagay dito eh. Ito yung naging label ko. Patayin muna natin to. Then once na pinatay na natin, mapapansin nyo, 0 volt na and then 0 din yung harvest niya. May isa akong solar charge controller gumagana. Hindi ko lang pinatay. Ito lang muna yung buksan natin. And then patayin na rin natin yung battery from SCC2 to battery. So pag pinatay natin yung battery, mawawala ng power supply yung SCC natin. Kaya yun, wala nang may nakadisplay dito sa LCD. Dahil nakapatay na yung SCC natin, pwede na natin buksan para maumpisahan natin yung settings. So sa pagbukas guys, mayroon yung sequence. Check natin yung sa manual.
Dito mga kasolar, sa manual, mayroong 5 steps para i-power up yung solar charge controller natin. So hindi ko na babasahin pero i-explain ko lang ng madalian. So yung number 1 step is ensure yung polarity. So sa case natin, ensure na rin yan kasi galing yan sa operation eh. So i-on na lang natin mamaya. And then number 2, sa pagbukas ng breaker, yun yung number 2 tsaka number 3. Pero dapat unahin muna yung pagbukas ng breaker na galing sa battery. Yun, para magkaroon ng supply yung solar charge controller natin. Supply ng power. And then number 3, yun yung pagbukas naman ng breaker na galing sa solar panel natin. And then sa number 4, ito yung controller na magsa-start na siya at automatic na i-check niya yung settings. Magfo-fault siya kung may mga maling settings, i-identify yung mga voltage doon. And then sa number 5, yung battery type. So by factory reset, naka-default siya sa lead acid. And pag yung battery mo is lead acid, automatic na ma-identify niya yung system voltage. Pero sa case natin, since na LiFePO4 yung battery natin, kailangan natin manually na iset yung system voltage to 12 volts. Okay, umpisa na natin buksan yung breaker na galing sa battery. So ito SCC2 to battery. So pag binuksan natin, magbo-boot up, lithium ion, at yun, mayroon na siyang display. 0 yung volt na galing sa PV, 0 yung charging ampere, 0 din yung charging power. Yung current voltage ng battery is 13.98, which is almost or full charge na. Titingnan natin yung battery natin, full charge na siya, 13.9. So yung sina-charge ng isa kong MPPT is ano na lang, kung ano na lang yung kinukonsumo ng load natin. So ngayon buksan na natin yung breaker na galing sa solar panel natin. So yun, nabuksan na yung breaker, nagkaroon na ng voltahe at nag-click na yung relay. So nag-flashing na yung charge indicator. So mayroon na tayong nina-harvest na 40 watts, which is napakababa. Mababa yung harvest natin dahil yun nga, sabi ko full charge na yung battery natin. 140 watts lang yung load. So kung ano lang yung kinukonsumong power, yun na lang yung sinusupply nila. So dito sa isa is 138 volts, 138 watts, and then 36 watts naman dito sa isang solar charge controller ko.
So yun guys, proceed na tayo sa settings natin. Na-on na lahat. Yung gagawin natin is uunahin natin yung parameter settings bago yung ibang settings. Sa parameter settings, pupunta tayo dito sa menu. So pipindutin natin yung menu and then pipiliin na natin yung icon na may tools. So move down or move up. So parameter settings, press enter, and then kailangan mag-enter ng password. Yung password nito is tatlong down at tatlong up. And then press enter. So unahin natin yung battery type settings. Dito guys, sa parameter settings, merong 6 na isi-set mo. So sa battery type settings, press enter lang. And then by default, naka-lead acid to. Or either dito sa tatlo. Hindi ko na matandaan eh, pero hindi siya naka-lithium ion. So since na LiFePO4 yung battery natin, lithium ion yung battery type natin. So press enter and then set successfully. Next is punta tayo sa battery rated voltage. So yun yung sinabi ko nga, pag lithium ion or LiFePO4 yung battery, hindi siya automatic na na-identify yung system voltage mo. So pero sa ngayong case is mayroong settings na 48 volts, 20, 36, 24, and 12 volts. So sa setup natin, 12 volts. So rated voltage, 12 volts, press enter. Medyo matagal lang siya mag-boot. Next is charge voltage settings. So yun guys, napapansin ko pag in-off ko yung MPPT ko, bumabalik siya sa 13.8. So yung settings ng flow charge ko dito is 14 volts. So i-change natin to sa 14 volts. So pag nag-move tayo sa kabilang digit, press up lang, and then pag change natin yung value, press down. Lipat tayo sa kabila, press up, change natin to 0. So yun, yung floating charge natin is 14 volts. So sa floating charge pala guys, ito yung charging voltage. So ito yung siniset ko pag <clears throat> nag-set ako ng charging voltage, yun yung floating charge mismo. So proven naman to kasi almost 1 year na ganito yung settings ko sa charging voltage, which is yun yung floating voltage. So proceed tayo sa charging voltage settings. Ah, sorry. Balik tayo sa Dito. Charge current setting. The charge current setting maximum value is 40 amperes. So hindi to pwedeng lumagpas sa 40 amperes yung set limit. So normally, pag tama naman yung capacity ng ng solar panel na nilagay, 40 amperes siya. Pero sa case ko, dito sa kabilang solar charge controller ko is 1,000, in-oversize ko yung solar panel, kaya ginawa kong 35 amperes lang yung set limit ng value ng current. So, pero dito sa isa is 500 watts, which is na pasok pa tayo sa maximum rated PV input ng solar charge controller. Kaya yung gagawin ko dito is set limit niya is naka-max sa 40 amperes, which is yun yung rated capacity niya. So, press enter, which is hindi ko na ipipress yung enter kasi matagal yung loading eh. So, punta na tayo sa next is saan na ba yun? Dito sa discharge limit voltage. So, sa discharge limit voltage, mayroong UV, recovery UV, protection. Yung UV, under voltage, ibig sabihin yan. Yung OV, over voltage. So, sa under voltage, tsaka recovery, tsaka protection, 12 volts, 12.5 volts yung nilagay ko. So, applicable lang to guys sa may mga DC load. So, sa case ko kasi wala akong DC load eh. Kaya hindi ko masyadong pinapansin to. Pero pag may DC load kayo, advice ko is gawin tong siguro 12.7 or 12.5. Sorry, 12.8 to. Tapos gawin yung UV protection sa 12.5. Okay na yan. Para hindi masagad na madidrain yung battery natin. Tapos sa over voltage recovery, 14.5. Over voltage protection, which is kung magsa-shutdown siya pag na-reach yung over voltage protection, 16 volts. So babalik na lang yung gagana uli yung solar charge controller natin pag bumaba na yung voltahe sa 14.5. So set, press enter. So set successfully. And then punta tayo dito sa factory settings. Sa factory settings, hindi ko, ino-no ko lang kasi pag i-yes ko yan, babalik yan sa factory settings. So sayang yung effort natin sa pag-set up or pag change ng mga settings nito. So yun.
I-click ko lang yung menu. So okay na tayo guys sa parameter settings. Yung next na gagawin natin is doon tayo sa menu. So sa menu naman, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ba? So merong 12 na, wait lang, bilangin ko muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pala. 11 na pagpipilian dito. So una is yung language settings. Sa language settings, press enter natin. Dalawa lang yung option, Chinese and English. So since hindi tayo nakakaintindi ng Chinese, English lang. So yun, nakaset sa English. Press enter and then set successfully na. Next is yung clock settings. So importante ito guys, yung clock settings para sa monitoring ng record natin later para sa harvest and power record. So sa case ko nakaset na siya. So new set. So pwede niyo siya i-move niyo lang guys gamit yung up button kung saan yung gusto niyo isi-set, and then halimbawa balik tayo dito sa 2020, 2025. Halimbawa, yan. Pwede niyo siyang i-change yung value gamit yung down button. So yun. October 24, 2025. So hindi ko na i-press yung enter baka kasi mag-reset pa yan eh. Then next, sa contrast settings. Contrast settings yung display lang naman niya. So depende sa inyo kung anong settings yung gusto niyo dito. Same din sa brightness. Balik ko na. Sa brightness, yun. Gusto nyo maliwanag or medyo gusto nyo madilim. So, depende na sa inyo. So, hindi ko na i-change to. Punta tayo sa sound settings. So, may button sound and then may alarm sound. Naka-off lang sa akin. So, try natin i-on yung button sound. Kung ano yung tunog niya. So, yun, pag pinindot nyo, ganito yung tunog niya. Which is, ayoko. <laughs> Kaya i-off lang natin yung settings. Same din sa alarm sound. So, naka-off din. Pag mayroong fault, mag-alarm to. Which is maingay din. Kaya naka-off lang siya. Kaya set successfully. Tanggal na yung sound.
Punta tayo sa record query. Sa record query, ito, hindi yan pwedeng maselect. Yung masiselect lang natin dito is curve record query tsaka fault record query. Sa curve record query, yung nire-record niya is press enter, yung energy harvest sa loob ng 10 days. So, October 23, October 24, October 15, back to October 15. So, ito yung nire-record niya. Naka-graph lang guys. So, wala, mayroon na siyang total energy or kilowatt hour harvest. So, yun. Pwede mo ma-check dito yung harvest mo nung 10 days ago. Okay, so check naman natin yung fault record query. So, sa fault record query, nagkaroon ng overvoltage noong October 16, alas 2:30. So, may check mo dito kung ano yung naging fault niya. So, balik tayo. Punta tayo sa delete record. Sa delete record, power generation, ayokong i-delete. Power curve, ayoko ding i-delete. And then fault record, ayoko ding i-delete. So, pwede nyo i-delete. Change nyo lang to sa yes. And then, click yung enter. Pero sa akin, ayokong i-delete. Okay. So, next is yung system info query. System info query, dito na record yung setup mo. So, battery type ko is lithium ion, voltage grade 12 volts, charge voltage 14 volts, charge current 40 amperes, and then yung limit voltage 10.5. So, yan. Information lang to. Ano ba nangyari sa cellphone ko? Blurred. Back natin. Sa DC output settings. Sa DC output settings, merong pagpipilian dito. Yan yung automatic. Pag may load yung battery mo at pag may load yung DC load mo. So, try natin yung automatic. So, pag nakaset siya sa automatic, ibig sabihin, madidetect niya kung nag-input ka or naglalagay ka ng load sa DC. Meron dito guys, oh.
Ito, mayroong DC load. Pag mayroon kang gustong i-load dyan na DC, 12 volts to guys ha. So maganda yan kung mayroon kang 12 volts system kasi efficient yun eh. Hindi na niya kailangan i-convert sa AC. Sa conversion kasi ng AC, nagkakaroon din ng power loss. Kaya yun. Pero dito sa case ko wala. Kaya yung ginawa ko, in-off ko na lang. So ngayon i-off natin. Off ko. Ayun, namatay na yung ilaw. Then next is yung communication settings, which is hindi ko na to ginagalaw kasi wala naman akong communication na ginamit dito. So kung gusto nyo na gamitin to, bibili kayo ng communication device nito, which is doon naman naka-indicate sa manual. Ito guys, oh, yung RS485, dyan nilalagay. So sa accessories nun, may instruction naman daw dun based sa sinabi ng manual, kasi hindi na in-explain dito guys sa manual kung paano yung settings nun. So yun, skip lang natin yun. So I think yun lang guys sa video na to. Pwede nyo itong gamitin as guide para sa settings nyo kung gusto nyo gumawa ng 12 volts setup gamit yung One-Solar charge controller na MPPT. And next na video is settings naman ng power inverter ko na One-Solar, 12 volts, 1000 kilowatt yung capacity. So yun guys, see you sa next video and salamat sa oras nyo sa pagpanood ng video na to. Bye guys!